Sa pagsugod sa Year of the Wood Dragon sa tuig twenty twenty-four karong adlaw, Pebrero diyes, kadaghanan sa mga tawo sa tibuok kalibutan ang nagtimbaya og Kong Hei Fa Choi o Gong Xi Fa Chai, asa usa kini ka pagtimbaya og Happy New Year sa mga pinulungang Chinese. Dinhi sa Gensan, wala usab nagpaulahi ang mga Pinoy apil ang mga Filipino-Chinese sa pagsaulog niini. Sa Camp Fermin G. Lira, mabati ang pagsaulog sa Chinese New Year human gipahigayon ang Dragon ug Lion Dance asa gibisita ang matag opisina sa G S C P O sa pagpanguna sa mga sakop sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce.
Ah, yes, uh, garinder ang ato mga Chinese brothers og uh, Chinese New Year. So garinder sila og Dragon Dance diri sa atong kampo sa General Santos City Police Office. So aligre kayo kay daghan kayo spectator, daghan kayong nanonood nga mga security forces from Bureau of Fire, at Task Force Gensan, ang atong mga security forces nga uban, mga intelligence community napod.
The usual na we celebrate our uh, Chinese New Year uh, since it's fall on uh, February ten na, na lunar, lunar uh, uh, Chinese New Year, ito yon uh, we celebrate with them. Actually, this is the first time that we celebrated with the G S C P O. And uh, because we are partners with them, uh, of course, uh, being a firefighter, uh, firefighting namin, kasama namin lagi sila, katuwang namin sila with the Bureau of Fire Protection.
Aduna usab susamang aktibidad gipahigayon sa usa sa mga mall sa Gensan asa nalingaw ang mga mall goers nga masaksihan ang maong event.
Successful ang atoang celebration sa Chinese New Year. Uh, gisugdan namo ni siya sa pag-open sa mall with the lion and dragon dance. Uh, and so far nahuman na sila and happy ang mga tenants and at the same time ang mga customers naka-witness pod sila. So enjoy and yun. I-greet sa din ako Kung Hei Fat Choi ang tanang generals.
Base sa tinuohang Chino og sa mga astrologer, ang Year of the Wood Dragon twenty twenty-four ang usa ka espesyal og pinakagamhanan nga tuig. Kini mahitungod nga ang dragon ang makonsiderang pinakataas og gamhanan nga hayop sa kulturang Chinese ug gasimbolo og kakusog, kaisog, kaalam og gadala og swerte.
Kung Hei Fat Choi!
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.